Fyang Smith, suportado ang proyekto nina J M Ibarra at Kai Montinola. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina J M Ibarra at Fyang Smith. Ayan, Fyang Smith, suportado ang proyekto ni na J M Ibarra at Kai Montinola. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Pero to Fyang naman, wait lang. Ano ba yung dapat naming abangan with you and Dear Face? And of course, any upcoming projects na we should look out for?
Yan.
Ako, madami tayong aabangan sa Dear Face. Kasi madami silang pasabog din for me. Abangan niyo din yung ilalabas ni Miss Jonah na billboards. And ayun.
Wow.
Saan yan?
Ah, I don't know. Secret!
Secret ba? Ano ba yan?
Ah, secret muna.
Tapos, um, ayun na, upcoming series. And please, huwag niyo na akong hanapin. Eto pala, grabe kayo. Meron kasing um, movie si J M A na ginagawa. Ayan. Ins- imbes na hanapin niyo po ako sa movie, uh, let's all appreciate na andun siya sa movie and um, supportahan natin siya kasi siya yung bida doon. Huwag natin, oo, huwag niyo akong hanapin doon sa movie na yon. Hayaan natin siyang mag-shine. Kasi alam ko naman, at alam kong alam niyo din naman na kaya niya yon. Oo, huwag niyo na akong hanapin doon. Abangan natin yung movie ni J M and especially Kai. Um, sa mga nagsasabi, bakit wala doon, bakit wala doon na, wala doon ako. Movie po nila yon. And maging proud tayo sa kanila. Yan. Abangan natin yun, ha. Kailangan nandun tayo lahat sa premiere night ng movie ni J M.
Sobrang supportive and selfless ng message na yun.
Oy, hindi naman.
Grabe.
Hindi selfless. Kumbaga kasi, siya yung bida dun eh.
Yung lobo mo.
Bakit niyo ko hahanapin?
True.
Diba?
Yung mga iyakin dyan.
Movie niya yun. Solo, first solo movie niya yun. So, kailangan, imbes na hanapin niyo ko dun, why not i-support and appreciate natin yung um, acting ni J M dun? Kasi alam kong kaya niya yun. Ah, magaling siya eh. Magaling siya as in. And ayun, huwag niyo na akong hanapin.
Suportahan natin siya.
Support, support tayo lahat, di ba?
Oh. Ako yung kinikilig dito sa gilid.
Ako rin.
Then, lagi ko naman sinasabi kahit wala pa yung, um, con- yung story ko nila na I'm so proud of you.
Ah, yes, yes.
Diba? Ako nga proud eh. Tapos ako, ah, hanapin niyo ako, wow. Maging proud tayo kay J M kasi magaling siya at kaya niya yun.
Yes.
Nakakilig. <laughs> Anyways, thank you, Fyang.
Yes. Ano yung message mo, J M, kay Fyang?
Iyak mo na lang ako.
Bestie, kalma, huy.
Gaganyan-ganyan, mamaya awayin na ako. Hindi, syempre unang-una, gusto ko sabihin sa'yo na, uy! <laughs> Hindi, unang gusto, gusto ko sabihin sa'yo unang-una, proud na proud ako sa'yo sa lahat.
Tingnan mo.
At ah, sobrang thankful ako na dumating ka sa buhay ko. And, and aside doon, ah, maraming maraming salamat. Gusto kong magpasalamat ah, sa, sa suporta na ibinibigay, ibinibigay mo sa akin since day one. At ah, hindi ka nawawala sa tabi ko. At ah, iyon, isa rin sa mga pinapangako ko sa iyo. Hindi, hindi ako mawawala sa tabi mo.
Ito, ito na natin to. Ikaw, Fyang, ano naman message mo kay J M?
Sagutin mo yun, sagutin mo.
Nasabi ko na kanina.
Ulitin mo, nakaharap siya. Ulitin mo. Ay!
Sabi ko naman na sa kanya. Talaga. Then, nasabi ko naman na kanina dito eh, nung wala siya eh.
E de, ulit.
Hindi ko narinig eh.
Gusto na ulit. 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 The dog's out. Hmm.
Ay.
Ulit.
Kaya, ah, ang message ko sa kanya, la, dikit wow ah. Mamaya yan, pag wala ng tao. Hindi, ah, gusto ko sabihin sa'yo na proud, na proud ako sa'yo. Lagi ko sa kanya sinasabi yun every day, na super proud ako sa kanya kasi ngayon, ah, meron na siyang solo movie niya na lead role siya doon. And sinasabi ko na sa kanya na super proud ako sa kanya and alam kong gagalingan mo at alam kong kaya mo yun kasi magaling ka talaga. Ayun, ah, uh, kaya wag, uy, wag niyo paiyakin yan. Tas, ah, uh, yan, lagi ko naman sinasabi din na hindi ako mawawala. Depende, alam mo, mag-aaway, aawayin lang kita, pero, you know, oo, aawayin lang kita hanggat gusto ko, pero, alam mo na, Oh, proud na proud ako sa'yo. Kaya huwag niyo na akong hahanapin sa movie niya kasi solo niya yon. Hayaan natin siyang mag-shine kasi alam nating lahat na kaya niya yon kasi magaling siya. At sama-sama tayo sa premiere night ng The Child Number eighty-two. Huwag kayong mawawala lahat doon dahil pinapangako ko sa inyo, magaling tong tao na to.
At syempre, isa lang sa napansin ko, ano, gusto ko lang sabihin na kahit hindi nyo naman hanapin si Fyang dun sa pelikulang yun eh. Uh, kasi gusto ko lang ipangako sa inyo, no, magkaroon man ako ng uh, pelikula na may ka-love team, si Fyang lang ang una at huli kong pipiliin, pangako.
Ito, ano naman ang message nyo, J M and Fyang, sa lahat ng nagmamahal sa inyo?
Yes, at naksupo.
Huwag muna. Kayo, huwag kayo masyadong selosa. Jampong, Jemfyang, Slayer, hello! Alam nyo, mas malala pa kayo magselos kaysa sa akin, sa totoo lang. Totoo, ako yung nai-stress. Kaming dalawa yung nai-stress every time na nagseselos kayo. Hindi pa ba sapat? Yung assurance na binibigay namin. Hanggat hindi natatanggal tong singsing na to. Ibig sabihin nun, okay kami. Ito ang palatandaan. O bakit? Ikaw din naman ah. Na, hindi, nababasa ko din kasi yun sa mga comments nyo na hanggat hindi natatanggal, hanggat nasa, nasa, ah? Nabasa ko kasi sa comment na hanggat suot daw namin yung singsing. Ibig sabihin, okay. Ako na nagsasabi sa inyo, hanggat suot namin to, walang papansin. Hindi, ayun, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Hindi kayo nagsasawa na sumuporta sa amin. At wag na wag niyong kakalimutan ng Child Number eighty-two, lead role, J M Ibarra. Oh, hindi. Proud na proud kasi ako sa'yo dun.
Sabi ni J M, okay na yan, okay na nahihilo.
Hindi, totoo. Grabe yung pagka-proud ko sa kanya na nakuha niya yung lead role. Mamaya maiiyak na ako. Hindi, totoo. Super proud talaga ako.
Oh, palakpakan naman natin silang dalawa.
Oo. Ikaw, J M, ano naman message mo sa mga fans?
Ayun, syempre,
Malabo yun eh.
ayun, syempre, sa lahat, ano, sa lahat ng fandom na nandito, na sumusuporta kay Fyang sa akin and sa amin dalawa. Maraming maraming salamat. Sobrang thankful kami sa inyo. At uh, gaya nga ng paulit-ulit namin sinasabi, kung ano ginagawa namin dito, kung anong trabaho yung ginagawa namin, eh para sa inyo yun, hindi para sa amin. Okay? Thank you. Thank you so much. I love you.
Huwag kayong selosa ha.
Wow.
Huwag na kayong magseselos. Pag ako may nabasa, bablock ko kayo ah.
<laughs>
Ah, pag nabasa ako, nagseselos kayo ah.
Yes, palakpakan natin J M and Fyang!
Yes!
Grabe nga naman talaga ang suporta nito ni Fyang Smith at very proud pa siya kay J M Ibarra dahil first movie ni J M Ibarra na siya pa mismo ang lead o bida sa naturang movie at talagang proud na proud na proud itong si Fyang Smith sa natatanggap na mga blessing ni J M Ibarra. At syempre, suportado niya ayan ang proyekto na kung saan ay kasama ni J M Ibarra itong si Kai Montinola. At bakit naman hindi, ay talaga namang ang assurance ni na J M Ibarra at Fyang Smith sa isa't isa ay talaga nga namang forever na ito. Kaya ayan, yung mga silosa dyan na uh, dinaig nyo pa si Fyang Smith sa inyong pagseselos. Ayan, kita nyo naman si Fyang Smith, grabe ang trust niya at kung gaano rin siya sa nara, ka-proud sa nararating ngayon ni J M Ibarra. Kaya suportahan po natin ang kanilang proyekto, magkasama man po sila o magkahiwalay, dahil sa huli at sa huli po ay sa kanila pa rin naman sila, sa isa't isa pa rin po sila uuwi. At talaga nga namang first movie ni J M Ibarra na kung saan siya po ang uh, bida sa movie ito. Kaya talaga namang hinding hindi natin ito palalampasin at todo ang suporta ayan ni Fyang Smith sa kanyang best man na si J M Ibarra. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!